Yeah, good morning mga master. Ang daming dolphin oh. Ang lalaki oh. Grabe. Lalaking dolphin mga master, ang dami. Magang maaga. Oh. Napakarami nila oh. Oh, grabe. Ang dami oh. Ang lalaki pa mga master. Yan, mga dolphin. Oh. Oh, grabe oh. Ang lalaki. Talagang ubay sila sa bangka mga master. Ang laki oh. Dito kami sa thirty-three miles mga master. Ah, tapat ng Pasukin. Malapit sila sa Paya mga master. Ayan oh, ang daming isda oh mga master. Daming isda oh. Daming ano yan, mga baraniti at saka tulingan. Oh, grabe.
Karga pag isa pa
Yan mga master, at nanakbo kami pa uwi ng mga anim na milya.
Malayo pa ito.
Merong floater.
Malayo pa ito ah.
Nasa twenty milya pa kami mahigit. Anong pangalan nito?
R B.
J J ang hul ang unahan mga master, J J. Na yun yung no, si J J nasa. Yan mga master. Yan yung aming ano, mga seawall. Seawall mga master. Kaunting tiis. Sa hirap pagdaan-daan, pagtawid-tawid. Ang lalim ng kanal yan mga master.